In short, traidor kayo. Galit kami sa'yo.
Nababasa ko, nakikita ko.
Siya po yun mismo.
Hindi, ako po yun. Binayaran ko po. Hindi.
Makulay, maaksyon, maraming nagaganap. Mahaba ng dinaanan namin. Mula nung sa Quiapo mismo, sa loob hanggang nung bilangguan, hanggang yumaman. At marami pang aabang mangyayari. Yung panahon ng bilangguan. Kasi medyo mas ma-action. Nag-enjoy ako pag ma-action eh. Gusto ko yung action na action palagi. At bagong-bago para sa akin yun. So yung panahon na yun, yung pinaka-makulay for Enteng.
Katulad ng sinabi ni Enteng, napakakulay ng Montenegro Group kasi nasa mga transaksyon, puro action.
Kailangan mo maganda. Mas papipilitan kang maganda.
<laughs> Medyo nasanay naman na tayo kay Direk Coco Martin from Probinsyano days pa na talagang ma-action ng mga eksena. Si Direk CM, talagang tinuturuan niya kami kung paano humawak ng barel kasi ang gusto niya sa visual, kailangan marunong.
Every day, marami kami natutunan sa kanya. Tama yung sabi ni John na siya nagturo sa amin kung paano yung proper handling ng barel, paano maglakad. And aside from that, may mga homeworks kami ginagawa pag outside sa set para every time pag kailangan niya kami, 100% ready kami.
Yes.
Kinakabahan pa rin. At kailangan mong kabahan. Kasi pag hindi ka kinakabahan, ibig sabihin, masyado ka ng kampante. At kadalasan, hindi nagiging maganda yung resulta mo bilang aktor. So it's either, kung hindi ka kinakabahan, gagawa ka ng rason para kabahan. Pero most of the time, kinakabahan ka kasi may gusto mong paghusayan, gusto mong magbigay ng sapat at sobra pa dun sa hinihingi sa'yo.
Sabi ko nga kay Kuya JOJIT, every time pag meron kami nakaka-eksena ng mga veteran actors, yung makikita mo sa kanila, yung inaral nila yung character. Alam mo yung respeto, kasi nga makikita mo yung mag-prepare sila sa character nila. And then once na bumuka lang yung bibig nila, as in nakatingin lang kami ganun, grabe, ito pala yun, ito yung tinatawag na haligi sa industriya. And we're happy and privileged na nakakatrabaho namin sila dahil pinapanood lang namin sila dati.
Sinapak ako ni Christopher De Leon, tuwan-tuwa ako. Alam mo yun? Alam mo yung ganung feeling, yung, uy, sinapak ako ni Christopher De Leon.
The first time na naka-eksena ko si Kuya Bo, pinanood ko siya. Sabi ko, totoo ba to?
Malaking impact siya for me sa ginagawa kong trabaho. Kasi galing po akong theater, and pag you're from theater and di pupunta ka ng TV, so malaki yung sabihin yung changes, kumbaga. And parang nagbigay yun ng way for me as a theater actor na makita naman, ma-visible naman kami sa television. Nag-grow yung talent ko, and yun nga, yung pag nakita ko yung mga kasama ko, so masaya, masaya sa feeling na napasama ka sa Batang Quiapo. Parang fulfilling.
Same, oh, napakalaki ng impact sa buhay. Ang daming pumapasok na trabaho. Ako sa totoo nga, nung probinsyano, pag lumalabas ka, tinatawag ka sa character mo ng probinsyano. Sabi ko sa sarili ko, hindi na mabubura sa mga tao yung character ni Billy. Pero pag transfer ko ng Batang Quiapo, nabura lahat. Ang tawag na sa akin ngayon, yung character ko, si Franco na ng Batang Quiapo. Opo.
Meron tayong top fan sa Facebook, share ko lang. Lagi kang chinachat. Huwag niyo pong papatayin si John.
Yes. Sobrang thank you. Opo, nababasa ko, nakikita ko.
Huh? Si John po yun. Siya po yun mismo.
Hindi, ako po yun. Binayaran ko po. Hindi.
Hindi, medyo malaki na kayo.
Hindi. Sobrang nakakataba ng puso yung mga ganong comments po na huwag niyong papatayin si Kuya Jan. Ganyan, ganyan.
Yung mga pakikinig.
Opo, lumalaki ang mga pasweldo ko. <laughs> Hindi, joke lang.
Nagkaroon ako ng bagong disiplina dahil dito. Dahil hindi naman ako action star. So, anong dapat mong gawin? Kailangan mo mag-exercise. Kailangan mo magbuhat-buhat kahit paano. So, naging conscious ako sa katawan ko dahil kung bukas, meron ng action, kailangan ko matulog na maaga. Somehow, nagkakaroon ka ng extra attention pa sa katawan mo at nagkakaroon ka ng disiplina para lalong alagaan yung sarili mo. Dahil yung nire-require ng trabaho sa'yo ay medyo mas malaki. Hindi ka lang aarte, tatakbo ka pa, tatalon at babaril. So, ako di ko alam. At yun yung maganda rito sa tinakbo namin ng 3 taon kasi para sa totoong buhay, yung pwede bukas patay ka na, pero pwedeng hindi. So, yay kung hindi. Pero walang kasiguraduhan at medyo sa akin bilang artista, medyo exciting na ano kaya mangyayari?
Makukulong kami. So, excited ako sa journey naman na ibang ambience naman. Kumbaga, wala na siguro yung mga sando-sando na lang, mga ganyan.
Saan ba saan?
Sana lang katawan ko si Kuya Mo Jay, no?
<laughs>
Bugbugan yun.
Bugbugan, yan.
May konting idea ako. Divina and Emil, sila yung mga karakter na mga gustong mangyari lang nila. Yung for example, gusto nila ng pera, gusto nila ng ganito. Madiskarte kasi sila. And then, nung time lang na nagkaroon ng problema between Tanggol and the Tropa, tama na to. Parang hindi na to tama. So, umabot sa point na nasagad si Divina.
In short, rider kayo.
In short, yun nga, yun yung nakaka-excite sa part na maging kasama ka dito kasi para siyang open book, kumbaga, hindi mo alam kung ano nangyayari sa next page.
Galit kami sa'yo.
Kung saan papunta.
And magugulat ka na lang pagdating mo sa next page, ito na pala yung mangyayari. And ibig sabihin, as an actor, i-embrace mo siya lalo kasi gusto mong maging maganda yung karakter and maganda yung pagtakbo ng karakter hanggang saan man siya papunta. Yun yung exciting part.
Tapos sa tagal kasi ng karakter mo, nabubuo mo na siya eh. Alam mo na kung paano siya magdesisyon, nabuo na ni Direk CM yung ano, nahulma ka na niya.
Yeah.
Ngayon, pwede ka na magdesisyon base sa hulma na binigay niya. Kaya kahit magbigay siya ng bago ngayon, May direction ka patutungan ng sarili mong opinion. Parang ganun. Kaya masaya siya bilang aktor. May mga tao sumusubaybay kasi bawat isa may nakaka-identify eh. May nakikita silang na may sumasalamin bawat tao sa kanila. Ako, saludo ko sa programa kasi matapang siya eh, para magbigay ng ganong stand. So, pag napapanood ko yung, ay, ang tapang ng Batang Quiapo. At napaproud ako bilang kasama dahil sumasang-ayon naman kaya ako sa opinion din nung nakikita ko. At humahanga ako sa katatagan.
Yun nga, ma-connect ko kay Kuya Jojit. May statement kasi siya eh, na parang yung mga taong in denial, ito na binibigay na namin sa inyo, ito yung nangyayari, and naging instrumento kami para i-relay namin sa kanila yung totoong nangyari. And hindi siya nakakasawa panoorin kasi hindi mo alam kung ano yung mangyayari next eh.
Kahit nga tayo, di ba?
Yes.
Kahit nga yung mga characters, hindi talaga alam kung anong next step.
May ganun kami yung, anong mangyayari sa inyo? Ha, talaga mangyayari to? Eh kayo, ganito binaril si ganito. Hoy! Tapos kayo, so ang saya rin minsan, kasi kami mismo yung, eh anong mangyayari dito? Ah, alam ko na pag napatay to, pupunta to dito. Eh, so everyday, para lagi na excited kasi may mga chismisan din na <laughs> nagaganap. Tapos hulaan namin, oh tama ako, nangyari yon. So somehow, ang saya din ng proseso na yun.
Nakakalungkot.
Nalulungkot kami lahat.
Nalulungkot kasi parang lahat ng production ni Direk Coco, hindi lang siya nagke-create ng mga cast. Kini-create niya family kasi talaga. Na ma-attach ka doon sa bawat isa. Kung sino yung taong yun. Not just the character, pero kung sino yung taong yun.
Nakakalungkot siya talaga. May epekto siya sa personal mong pagkatao. Pero hindi mo kasi maiwasan yun eh, kasi ang haba nung pinagsamahan. So yung bilang tao at saka bilang karakter, so nakakalito minsan yung sino ba namimiss ko yung tao, yung karakter o ano. So siguro yung the whole package na yun.
CM, thank you so much.
Alam mo na yan.
Yes, thank you.
Maraming salamat sa'yo. Of
And nandito lang kami lagi.
course.
Susuporta sa'yo.
Abangan niyo po ang bagong yugto ng Batang Quiapo. Mas magandang mga eksena, bagong mga artista. Excited ako lagi makakita ng veteran actors kasi parang kung hindi naman dahil sa kanila, wala tayo. It's an honor na makasama sila.
Mga kabatang Quiapo, huwag po nating kalilimutang abangan ang bagong yugto ng FPJ's Batang Quiapo. Ayan, marami pong sorpresa na ihahandog po sa inyong lahat.
Mga kabatang Quiapo, kung nag-i-enjoy kayo ngayon sa napapanood nyo, hindi pa po natatapos dyan. Marami pa pong mangyayari at aabangan. So makita-kita po tayo sa mga susunod na pangyayari.